Gusto niyo muna ba kaming tapusin namin yung ginagawa namin ano? Paranormal na investigation.
Ayun na. Tuloy-tuloy yung palo.
Uy, uy, narinig mo lakad.
Ha?
May lalakad, ang lakas.
Hindi ko
Oh.
Necro, anis.
Kaya na kayo, ay, gago, pumula.
Wala?
Oo.
Ay! Grabe yung palo ng EMF, Tugang Lods. Meron ba? Kung meron kami kasama, etong bola.
Uy, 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 ano yun?
Ano?
Puro may nag-roll po, kining ina mo.
Saan? Tugang Lods, magandang gabi. Eto, dito ako ngayon. Kasama ko si Boss Benok TV para mag-explore sa isang sementeryo. So ngayon, titingnan namin at try namin na gumamit ng mga equipment kung habang nag-explore ha. Pero focus kami sa exploration lang, Tugang Lods. Okay! So sige, Boss Benok TV in the house. Kasama ko.
Medyo ako.
What's up, what's up, what's up?
Ayan. So, magpaparanormal tayo.
Namalikmata ako. <laughs> Oo. Explore na may kasamang paranormal investigation.
Ito kaya tayo magparanormal muna.
Sige. Ito nga, Tugang Lods. Lalakarin muna namin ni Boss Benok to. Dito sa part na to.
Dito kami nagmukbang kanina na marami kami nararamdaman.
Oh, ito yung flashlight. Kita talaga yung buong ano, no?
Oh.
Yung buong mundo.
Ay!
Ayan. No, ito, nagiba na no ko.
Wala tayong ano. Kuya.
No?
Hindi ko dala yung cellphone ni Annalyn.
Nagiba na yung sa loob.
Wala tayong ano. Ay, hindi. Ay, cellphone ko na lang. Tapos, kuha na lang ako ng video sa'yo.
Oh, pwede.
Ah, putik.
Nagiba yung ano. Nagiba yung pinaka-museleo niya.
Kisame.
Bumigay. So, nagiba from bubong hanggang ano, bumagsak na. Hindi na nasikaso ng ano, ng pinaka, ano siguro, may-ari.
Okay.
So, ayan. Maputik pa din. Explore tayo dito.
Ano kaya magpaparanormal kami dito sa part na. Uy, nag-isip.
Pag mga ganito, talagang di maiwasan yung mga sumisit-sit-sit-sit, no?
Ayan, dito na ako.
Ayan, o. Ayan.
Sige, ako na ako na.
Pag-green.
Green lang. Ayan, dito na ako.
Oh.
Ayan, dito na ako.
Ayan.
Sige, ako na ako na.
Pwede.
May stand ka.
Meron. Wait lang. So gawin natin dito. Tugal, let's gagawin namin ni Boss Benok. Record lang namin yung nasa paligid namin. Kung meron mang sasabay o kung meron man tayong mahagip na audio. Wait lang.
With kandila.
With kandila na din para mas ano.
Para maalayan din namin sila ng dasal.
Ito. Lalagay ko lang to. Wait lang, kailangan ko lang. Baka kasi may ano, may ahas, mahirap na. So ayan, ayusin ko lang to. Patong po, walang galang na po.
Ano kay Jack, oh.
May lighter.
Positive.
So ayan, kita ba tayo?
Bali yung cellphone ko na lang. Stop ko na to.
Sige.
Pakapin na lang ako.
Sige.
Ay! Bagong ano pala.
Ha?
Nakianalin lahat ng ano ko.
Wala dyan?
Wala.
Sayang. Di bale. Okay lang,
Record lang tayo. Gusto mo?
pwede, record tayo. Record na lang tayo, tapos may ghost ball.
Oo.
So, flashlight, ilaw.
Ano na?
Ito, para mas ano. Kitang-kita ba tayo pag may ganito?
Oo.
Kita niyo yung likod.
Ito, para makita rin ng cameraman na naka-record tayo.
Ayan.
Kita ba? Tinan mo ano kayo.
Ay, tanggal.
Natanggal.
Ilang. Ayan, makikita na yan. I'm sure makikita na yan.
Dapat ano yung ilaw natin, sakto lang. Ang background na lang yun.
Ito. Tayin ko muna to.
Okay, record ko na to ah.
Sige. Record tayo.
Yan, naka-record kami mga boss ah.
Tugang Lods.
Mga i-check lang namin kung meron kami makukuha ano, mga salita na sasabay sa ano namin.
Dito talaga dapat para kita yung mukha natin.
Okay.
Ayan.
Tapos yung ghost ball mo kaya? Uy. Kanina pa ako maraming naririnig talaga, sobra. Maraming naglalakad. Tapos,
Ito. Ghost ball. Dito ko lalagay. Sa likod natin. Para kung umilaw, tatakpan mo ba?
oh, wait lang, anin ko lang ito kandila.
Dito ko na lang.
Ginagawa yung kandila.
Uy, naputol kasi. Wait lang ah. Putol kasi yung kandila eh. Nakalimutan ko, sorry.
Backward namin Tugang Lods. Naka-record lang at medyo malamok. Wait lang. Jogging pants na talaga ako. So guys, ang gagawin namin ni Boss Benok, i-record lang namin yung nasa paligid namin dito sa isang parte ng ano, sementeryo, EMF din.
Yan. Yan. EMF pwede na siguro. Check natin.
Naka-green.
Green lang. Mga pitik talaga, ano?
Pumipitik. Guys, ito. EMF namin.
Pakita mo na sa camera.
Kung makikita nyo guys.
Ayun, nag-yellow.
Meron ba dito? Palo naman.
Uyun.
Yun.
Yan tayo kasama.
Ay, nag-steady.
Ito yung ghost ball, ano? Pakita na. Dito rin. Lipat natin itong ghost ball.
Sige.
Nakakano na to? Oo.
Oh. Itong EMF natin. Dito lang natin yung ano. Para kung umilaw. Ayan. Steady yung EMF natin. Nakikita naman siguro.
Yun, oh. Yun, oh.
Wait lang. Tingnan ko baka hindi naka-record. Naka-record naman. Natatakpan mo lang yung ano. Ayan. Ito, naka-record naman to.
Ito total naka-record naman yan. Alam naman na naka-record yan.
Ayan. Ano po. So, ayan. Guys.
Wala lang tayong ano talaga. Yung salita.
For 1 minute lang muna, tapos i-review natin.
Tapos na 1 minute yan. Kanina pa naka.
Alas, lagpas na 1 minute yan.
Oo. Kung meron kaming kasama ngayon, pwede kang sumagot dito sa amin sa EMF. Ayan, alam naman namin na nandito ka na. Kasi napapailaw niya ng EMF. Kasi ang kaya lang na may detect niyan, magnetic frequency, tsaka yung mga electric, mga ganun, mga kuryente, battery.
Tuloy-tuloy.
Eh, wala naman siya katabi doon. Yung ghost ball, napakalayo naman. So, kahit battery operated yon, malayo yun. Ang lakas ng palo, oh. Umabot ng dilaw, oh. So, yun, pwede kang sumabay sa dito record namin, ano, record. Sa record na ginagawa namin ngayon.
Ginagawa namin.
Uy.
Ayan, ito. EMF. Tumigil yung EMF natin.
Yun.
Ayan.
Yan, salamat. Pwede mo rin galawin yung ano, ah.
Makaka-apekto ba ito sa EMF ng eroplano?
Hindi, malayo yun. Hindi kaya niya ano yun, hindi niya ma-ano yun.
Hindi.
Okay naman, namamarik pa tao doon, oh. Ayun.
Bakit pa rin natin?
Ilaw na, ilaw na pala.
Parang may gumalaw dito. May naglakad.
Ayan, pumipitik-pitik pa din yung EMF natin. Review kaya natin yung audio. Kasi kanina pa to eh.
Sige, tignan natin.
Ano ba to? Hindi ko nga alam kung bukas.
4 minutes.
4 minutes. Parinig. Lakasan mo na para rinig nila.
Yan, naka-record kami mga boss ah. I-check lang namin kung meron kami makukuha mga salita na sasabay sa ano namin.
Sabi po, mawalang galang na sa puntod.
Kasi ghost mo kaya.
Sagad na yan. Matagal to.
Kanina pa ako maraming naririnig talaga, sobra. Maraming naglalakad.
Nawala yung palo ng EMF.
Diba?
Nawala yung palo ng EMF 2 minutes.
Oh, wait lang, anin ko na itong kandila. Yung kandila.
Aeroplano.
Oo. Tumigil yung ano, EMF oh. Wait lang. So, ibig sabihin, meron talaga kanina nag-aano nun.
Ayun, may pumapalo.
Oh, putang ina, napansin eh.
Pumipitik. Sabihin, may nadidetect siya na frequency na malapit, no?
Ito maganda kasi i-record mo. Wala talagang daya ito kung sabihin nila nandadaya pa rin, di ba?
Ay po.
Kasi ito, record talaga to sa cellphone na.
Lamok. Sabi po. Hindi masyadong naririnig. Dati may speaker, no?
Hmm.
Hindi ko ata dala yung speaker na maliit. Sayang. Namiss ko yung Necro.
Oh.
Necro, namiss ko.
Kaya na kayo, ay, gago, pumula.
Wala?
Oo.
Ay! Grabe yung palo ng EMF ko ba yun? Meron ba? Kung meron kami kasama, etong bola.
Uy, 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 ano yun?
Ano na?
Puro may nag-roll po, kining ina mo.
Saan?
Wait lang, ako muna. Wait lang ah.
Meron ba dito? Palo naman.
Nawala.
Ito ang EMF natin.
May gumala. Nawala eh. Bago mag 2 minutes yun eh.
Meron ba dito? Palo naman.
Baka pag naka-headset. Bago ipagkasabi mo na meron ba rito?
Pag in-edit natin yan.
May ano eh, may narinig ako parang nag-growl na ewan.
So, ayan. Sige, uy, pumapalo pa din. So, tingnan natin kung ano. Eto ghost ball namin, yung bola po. Kapag hinawakan kasi, di ba? So, iilaw yan. So, ayan, katabi lang.
Ilaw yan.
Pag umilaw yan, pwede na namin tapusin yung ano namin, yung vlog namin dito.
Oo, alis na kami. Alay na lang namin kayo ng dasal.
Kasi tuloy-tuloy yung inadidetect yung ano, yung frequency.
EMF.
So, baka pwedeng ano, pailawin mo yung ano,
Ghost ball.
lamok. Ay, flashlight. Ayan yung ano, ghost ball. Baka pwede mong ano, parang ano dito, ilawan nga ulit natin. Feeling ko may ano.
Kaya nga, ang creepy dun eh.
Ang creepy nga.
Kuha ka ba ng video dun? Aray ko.
Patayin ko na tong isang ano, flashlight.
Ay putik, naka ano pala to, flash yung ano ko.
Ha?
Naka-flash.
Ano?
Yeah. Ang ganda ng kuha pala eh.
Ako kanan.
Ang ganda pag doon. Kita rin dito yung ano. Eh, hindi na pumapalo yung EMF oh.
Teka, baka may ano.
Ayun, pumapalo na naman.
<laughs>
Putang ina, dos pa. Lipat natin ghost ball kuya. Baka dito sakali umilaw. Dito kasi ako nakakaramdam eh.
Malayo, no?
<laughs> Hindi naman kita doon.
Hindi yata kita.
Kita.
Sabi po.
Kita.
Kita.
Ayan. So ayan, nilipat namin ghost ball. Baka sakali maano mo na siya. Mahawakan mo. Gusto niyo mo na ba kaming tapusin namin yung ginagawa namin ano? Paranormal na investigation.
Ayun ah. Tuloy-tuloy yung palo.
Uy, uy, narinig mo lakad.
Ha?
May lalakad, ang lakas.
Hindi ko na.
Ah, gusto niyo muna ba kaming tapusin namin yung ginagawa namin ano, paranormal na investigation?
Ayun ah. Tuloy-tuloy yung palo.
Narinig mo lakad.
Ha?
May naglalakad, ang lakas.
Baka may tao.
Ako mata.
EMF tuloy-tuloy yung palo. Oh.
Naglalakad eh. Eh, oh. Dito lang Kuya Jok sa loob. Wala, gago, kilabot ko.
Tao ba dyan?
Ano, kilabot ko. Oh.
Grabe.
Oh.
Wala. Yung ghost ball, pakipailaw mo lang, tsaka ano mo lang yung ano.
Uy. Ano ba to? Ano, naglalakad na. Baka may tao.
Pailaw mo nga po yung ghost ball. Ito to Gang Lods, yung ghost ball. Pagka umilaw yan, uwi na po kami. Pag hinawakan niyo po yan, ibig sabihin po, yung presensya niyo po nandito at kami po ay titigil na, alis na po kami.
Alis na. Okay, gumawa ka lang ng ingay. Kung gusto mo nang umalis kami. Tara, tara.
Guys, ang creepy. Parang hindi natin ano.
So, ano, dasalan na natin sila. Na ano, Lord.
Sige.
Sa mga kapangyarihan sa Lord, Panginoon, yung pambahala po ng mga dito. Sa mga nandito na naman yung mga nandito, nandito po mga nandito po. Nagpuri po sa bahay ng Panginoon. Pabayan niyo po sa mga nandito ka Panginoon. Nawa kayo po ang manguna at mangyari sa lahat ng Panginoon. In Jesus' name, amen. Yan.
So guys, dito namin tatapusin yung ano, yung vlog namin. Kasi sa sobrang tahimik, naririnig ba parang may naglalakad, parang may mga ingay-ingay na naririnig.
Ang dami. Oo.
So, guys, maraming maraming salamat na rin sa panonood mo.
Dami, daming sound. Sobrang daming sounds.
At,
Iwan na namin kandila na yan dito. Para sa kanila yan. Sana ano, magamit itong ilaw na to. Kung saan kayo gusto niyo pumunta.
so guys, maraming salamat ulit sa panonood mo. Like and subscribe. Salamat po.